Hello, hello, mga katigeng. Magpe-first 10 minutes break na tayo. Ang itlog mo ay andyan. Huwag mo nang hanapin. At saka naglagay ako ng tuna salad. Yung nasa ibabaw. Ito yung tuna salad. <laughs> At saka ito yung salad of the day. Ito. Medyo creamy. Creamy.
32, 12 puto niya. 12 puto, ah.
At saka lahat-lahat, andiyan na. Basta linagay ko na lahat. Eh, wala lang ano ito, wala lang nuts ito kasi nagpasan ko na. <laughs> At saka ito yung iinumin ko. Tazo, tazo, tazo. Tazo, tazo, iya danyo. Sigo na sigo. Iya danyo. Kaya ngayon, eh, tikman natin yung ano. Ito muna. Kulo. Mandarin. <laughs> Matamis kasi nakalata ito eh. <laughs> Canned food ito eh. Okay, okay, mga katikang. Mangan tayon. Bye-bye.